Wala pa kasing sariling bahay si Dado eh. Ay, darling, dito ka. Dito ka maupo.
<laughs> Pwede ba akong pumatay ng tao nang makabawas-bawas naman tayo dito sa bahay?
Ika.
What?
Pwede?
Tiisin mo.
<laughs>
Alam mo, tumigil na ako sa pag-aaral at magtrabaho na lang ako.
Gusto mo ikaw ang paluin ko sa mukha? Titigil ka sa pag-aaral? Ano magiging trabaho mo? Magiging magbabalot ka rin. Yung masakit doon, yung hindi pinapahalagahan ng mga tao sa paligid mo, yung mga pinaghihirapan mo. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod! Nakakasawa! Parang gusto ko na magpahinga. Hmm? O, tay.
Ay.
Chang! Ay.
Yes?
O, eto na ho. Oh, hindi ka pa ba tapos dyan?
Hindi pa po eh.
Uy, uy, uy. Ano to? Ba't ito lang?
Mahina ho ang benta, Chang eh.
Pero ubos yung balot. Saan mo ba dinadala yung kinikita mo?
May mga binili lang ho ako para sa sarili ko. Sakto na ho yan sa gastusin natin dito sa bahay. Ay! Huwag niyo lang ho maisipang magpatayo ng kondo o bumili ng bagong sasakyan, ha? Huwag muna.
Ikaw makasarili ka talaga.
Ha?
Di mo iniisip magmamatrikula si Bunso. Puro ka kabaklaan!
Cleta,
Mano po, Chong?
si Becky ang nagtatrabaho para sa perang yan. Nakikisali lang tayo ah. Kaya huwag mo siyang pagsasalitaan ng ganyan.
Mano po, Nay?
O eh, di ganun. Magtrabaho tayong lahat para walang sinusumbatan.
<clears throat> Nay, tama naman ho si Chongo, yo. Pera ho ni Becky yan. Siyempre, meron din naman siyang mga pansariling gamit na kailangan niyang bilhin. Bakla yan. Sige na, Becky. Bumili ka na ng lipstick, ng makeup, para naman kumanda ka ng konti.
Wow, ha? Akala ko pa naman may mabuting naidulot yung pagbubuntis mo sa ugali mo. Para kang... Ay! Eto ba? Eto na ba yung ama ng baby mo?
Dado, lumibaw.
Ay, Dado. Oh! Kukunin mo na ba si Mariana? O sige, kunin mo na. Nang makaluwag-luwag naman tayo dito sa bahay, di ba tayo, no?
Oh, Mariana, sabi mo dito tayo titira.
Di ba? <laughs>
Wala pa kasing sariling bahay si Dado eh. Ay, darling, dito ka. Dito ka maupo. Ika.
<laughs> Tay, pwede ba akong pumatay ng tao nang makabawas-bawas naman tayo dito sa bahay?
Saging?
What?
Pwede?
Tiisin mo.
<laughs>
Kuya, na-imagine mo ba na mukha ng nanay ko yan?
Hindi lang ng nanay mo, kundi pati ng ate mo. Ngayon, pati ng mo.
Kawawa ka naman, kuya. Gusto mo, tumigil na ako sa pag-aaral at magtrabaho na lang ako?
Gusto mo ikaw ang paluin ko sa mukha? Titigil ka sa pag-aaral? Ano magiging trabaho mo? Magiging magbabalot ka rin. Ganon.
Eh, hirap na hirap ka ni.
Eh bakit ikaw ba naglalaba? Yung pisikal na pagod. Pero alam mo kung anong masakit? Ha? Yung masakit doon, yung hindi pinapahalagahan ng mga tao sa paligid mo, yung mga pinaghihirapan mo. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod, nakakasawa. Parang gusto ko na magpahinga.
Siguro ang nanay at ang ate, hindi nila nakikita yun. Pero kami ni tatay, mahal na mahal ka namin. Hayaan mo, mag-aaral ako mabuti. Pag nakatapos na ako, magtatrabaho ako para makapagpahinga ka na ng mapayapa. Sabi nga sa Ingles, may you rest in peace.
Pinatay pa ako nito? Pumasok ka sa loob! Gawin mo yung mga assignments mo! Rest in peace.
Maraming salamat ho.
Ah, walang anuman.
Balik po kayo.
Oo, sigurado yun. Pare,
Oh, Fortune! Ano ginagawa mo dito? Wala ka bang trabaho?
Wala. Tanggal ako eh. Sabi naman oh.
Ano? Bakit? Ikakasimula mo pa lang ah.
Wala. Nagbabawas sila eh. Siyempre ako tong hindi college graduate kaya ako yung nasibak. Alam mo, Natalie, swerte ka nga eh. May trabaho ka.
Nako, hindi ganitong pangarap kong trabaho. Isang beer nga. Nagja-Japan ako. Actually, nag-iipon lang ako para ilakad mga papeles ko. Tapos, kapag nailakad ko na, aalis na ako dito.
Kung mamalasin nga naman talaga oh.
Yung beer.
Nawalan na nga ako ng trabaho. Mawawala ka pa sa akin.
Eh yari yay bakla.
Bongga! Ubos na ubos ang paninda natin!
Parang di mahuubos yung kanya, nilamon niya.
Ay, teka, ay, bilisan natin, aabot pa tayo.
Saan?
Diyan sa barangay. May pamis barangay pa, Totot. Ang tagal na natin di sumasali. Ah, teka, kailan pa ba ako nag-title?
Gaga, mabuti pa yung lupa niyo dun sa Negros may title, ikaw wala.
Tama ka, puro ka runner-up. Eh, fourth runner-up ka naman huli mong sali. Eh, tatlo na naman kayong contestant.
O siya, tama kayo.
<laughs>
Oo, tama kayo.
Pero ramdam ko, dama ko, ito ang gabi ko.
Ano? O ano?
Oo, magpunas ka na lang sa buong katawan mo. Ito ang gabi mo.
Ano ko, aswang?
Ewan ko sa inyo, uwi na ako. Iniintay na yung benta ko ni Chang eh.
Ay.
Bye-bye!
Ito naman, puro katrabaho, wala kang kaligayahan.
Uy, ano?
Di ba may kasabihan tayo? All works, no play. Make Jane. The love of Tarzan.
Talaga? Sige na, Becky.
Oo nga, sumali ka.
The night is young and so are we.
Yeah.
Oh, tama yon. Subukan mo lang.
Oo nga, alam ko naman.
Yeah.
Uwi na nga ako.
Ay! Ay!
Ang mga to, uwi na ako eh.
Sayang! Si Fortunato pa naman eh lagi nanonood doon.
Tama ka at laging lasing yon. At malay mo, dahil sa kalasingan niya, napagkamalan tayo mga babae.
Ay, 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 ay!
Ano?
Dali, makeup tayo! Bilis! Dali, dali!
Lipstick lang ako!
<laughs> Bagal!
Hindi ko na kailangan ng make-up.
Dumako na po tayo sa question and answer portion ng ating contest. Dito po malalaman natin kung sino sa ating mga contestants ang may hindi lang ganda, kundi may pagmamalaki pa ang talino. Umpisahan na natin. Contestant number 1, ang Bea Alonzo ng Barangay Timbol, si Stephanie Casmot.
Thank you so much for that wonderful question.
Uy, ay, wala pa akong tanong. Here's your question. The biggest crisis that we are facing right now in our country today is the lack of education. Now, there is a new education system that is being implemented, which is the K-12 system. What is your stand on this and why?
I don't like to stand. I like only to sit. I don't like also K2. I don't like K12. I like only K9 dog style. Thank you so much.
Bumalik ka na nga sa pwesto mo. Thank you. Okay, tawagin naman po natin ang contestant number 2. Siya po ang Kim Chiu ng Barangay Timbol sa Beverly Hills.
Hi!
Ay, teka muna. Beverly Hills. Bakit naman lugar ang napili mo maging pangalan?
No, Beverly Hills is not a lugar. Beverly Hills is the younger sister of Cherie Hills and Ricky Hills. Hello!
Oh, okay, sorry. So, here's your question. Pagdating sa kagandahan, para sa'yo, ano ang pinakamagandang bahagi ng iyong katawan at bakit?
<laughs> Oh my God, what an easy question! Para po sa akin, ang pinakamagandang bahagi ng aking katawan ay ang aking mukha.
Well,
Oh, yes. Dahil naniniwala ko sa kasabihang, aanihin mo ang magandang body kung mukha mo lang naman ang nakikita sa ID. Maraming salamat po.
thank you, Beverly. Okay. Contestant number 3. Siya po ang Angel Locsin ng Barangay Timbol.
I think I need an interpreter.
Ay, naku, sorry. Wala kaming dalang oranggutan dito.
Best friend ko yan!
Okay, etong tanong mo. Kung ikaw ang mag-uwi ng corona ngayong gabi at mamamatay ka rin ngayong gabi,
Best friend ko yan! Kita nyo? Kita nyo? Best friend ko yan!
anong gagawin mo sa corona?
Kaya mo yan! Galingan mo!
I believe. I believe. I believe.
Ay, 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 Becky!
Hoy, Vittorio!
Bakit? Bakit? Bakit sila magkasama? Bakit kailangan may akbayan? Bakit kailangan nila ipakita sa akin yun? Bakit?
Oy, ba't umi-emote ka ng ganyan? Bakit? Jowa mo ba siya?
Hindi.
Luka-luka.
Hoy, hoy, bakla ka! Tingnan mo ginawa mo sa contest, sinira mo! Kung di mo alam ang sagot, sana, nag-imbento ka na lang.
O di kaya nagimay-matayan ka, kunwari buntis ka, ganon.
Himatay-himatayan? Eh kasi naman, talaga namang... Ay!
Naku.
Ay!
Becca, Becca, ano ba?
Ay!
Ano nangyari? Ano yun?
Ayan, di na makahinga!
Oo nga.
Oo nga, kailangan naman dumating sa station yan.
Ha?
Spell mo tumatulog sa station.
Bilis!
Kailangan ba talaga ako
Ayan, nagigitim na!
Hoy! Akala nung nanay niya, uling siya nung pinanganak siya. Talaga maitim yan.
Oo nga, maitim talaga yan.
Alam mo, yung biyernes ng tatlo, ah.
Ayan, uy, arte na naman siya.
Sorry ni Becky.
Ay, uwi na ako! Mababasa itong gown! Hindi pwede mabasa! Sandali lang!
Bekikang! Ba? Hoy, hindi ka ba maglalako ng balot ngayon?
Masama ang pakiramdam ko.
Bumabakla ka na naman eh. Sayang naman yung kikitain.
Kung nanghihinayang ka, nasa baba yung basket. Ikaw ang magtinda.
Suplada? Akala mo naman maganda.
Oh, kuya, bakit hindi ka pa bumababa?
Oo.
Kanina pa nandyan yung bisita mo sa baba.
Sino?
Si Fortunato. Ha? Oo. Ate, hindi mo sinabi?
Ay, nakalimutan ko.
Impacta ka talaga. Alam mo, paglabas ng baby mo, tsana! <laughs> Sandali nga! Nasa baby lipstick ko nakatingin ang pulbo ko. Hindi ko kagad sinabi sa akin. Hindi naman talaga ako handa. Sana kapag...
Fortune!
Becky,
Fortune! Naku, pasensya ka na. Hindi agad kasi sinabi sa akin ng wicked stepsister ko na kamukha ng kwago ni Harry Potter na si Hedwig na nandito ka.
hihingi sana ako sa'yo ng saklolo.
O sige, ano? Ano?
Kailangan ko kasi...
Kailangan mo ako?
Hindi, kailangan ko ng pera.
Pera.
May malaking kompromiso lang kasi. Pero babayaran kita kaagad, promise.
Ay!
Kaagad.
Oo, sige. Magkano ba kailangan mo? Naku, thank you! Thank you, thank you talaga, bes!
Wala yun.
Hulog ka ng langit!
Ano ka ba?
Una nga lang yung mukha.
Wow! Para namang napakaganda mo. At saka ano ka ba? Parang 10,000 lang yan.
<laughs>
Buti nga, inabutan mo pa ako. Paalis na ako.
Hoy, Becky, kailan mo babayaran yan at magkano yung tubo dyan?
Po.
Nay! <laughs> Ano ka ba? Maayos yung magbayad si Becky. At saka anong tubo sinasabi mo?
Oo. Huwag ho kayong mag-alala, Aling Trudy's liit. Kapag ho nakapagbayad si Fortune, ibabalik ko ang lahat ng ito sa inyo. Ngayon po, kung hindi naman nakapagbayad, eh di ako na lang magbibigay. Ha? 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anong sabi mo? Ibibigay mo yan kay Fortunato?
Umuutang, bes. Nanghihiram. Alam mo, sobrang bait ng tao na yun. Plus sabi niya, ha, magde-date daw kami kapag sumweldo na siya.
Akin na yan, akin na yan. Nay, itago niyo na yan. Magde-date? Ang kapal ng mukha mo. Sa akin ka pa talaga uutang ng pera sa panlalalaki mo? Kapal ng mukha mo.
Bes? Uy! Saan ka pupunta? Alam mo kung may problema ka, pag-usapan natin. Oy, Bansot! Ano ka ba? Alam mo, simula pagkabata, lagi kang ganyan. Nakakainis ka. Gusto mo lagi kang inaamo. Ano ka ba? Uy, hindi ka ba natutuwa? Dapat nga ikaw pa yung unang matuwa, di ba? Dahil sinagot niya yung mga prayer marathon ko para kay Fortunato, di ba? Ay, oy, ano ba? Alam mo, ikaw para kang kontrabida dyan, ha? Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Anong arte yan? Alam mo, hindi kita maintindihan, ha? Para kang jowang nagsiselos na hindi ko maintindihan na parang hindi...
Dahil nagsiselos ako! Totoo, nagsiselos ako! At galit ako sa'yo! Dahil pinagduduldulan mo yung sarili mo sa lalaking yon! Eh, nandito naman ako! Nandito ako na nagmamahal sa'yo simulang bata tayo!
<laughs> Para kang... Ano yung pinagsasasabi mo? Nasapian ka ba? Eh simula naman pagkabata, talaga naman bakla ako.
Alam ko! At hindi ka lang basta bakla, bakla pangit ka pa!
Pero hindi ko alam kung anong tungkulam na ginamit mo sa akin na kahit ang taba niya pisngi mo, ang laki ng tiyan mo, at hindi ka naman kakinisan, pero mahal na mahal na mahal kita.
Bes, ano?
At madalas kahit gabi, amoy araw ka pa rin. Yung pawis mo, ang lapot nakakadiri. Pero mahal na mahal kita. Ilang beses ko sinubukan layuan ka pero hindi ko magawa. Kasi mahal na mahal kita.
Alam mo ikaw, ang sarap mo rin magmahal, ah. Lait na lait ako sa'yo. Pero sige, alam ko naman mahal mo ako. Ramdam na ramdam ko naman yung pagmamahal na yun. Alam ko yun. Kaso bakla ako. Si Fortunato yung mahal ko. Naiintindihan ko yung sitwasyon mo. Dahil ganun din yung sitwasyon ko kay Fortunato. Umaasa ako na mahalin niya ako. Kahit kunwari lang. Tama na, tahan na.